Kumusta mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ipapakita ko paano mabawi ang lumang o nawala mong PUBG Mobile account. Para dito, puntahan ang arrow sa kanang ibaba. Baka sa settings, nakalink ito sa ilang social network. Tama? Subukan mong mag-login gamit ang mga ito. Pwede ring mag-login gamit ang numero o email. Kung wala kang access sa lumang account, gumamit ng iba. I-click ang arrow at makipag-ugnay sa support. May button sa ibaba kanan na Contact Support, Customer Service. I-click ang Customer Service sa kaliwa at isulat ang alam mo. Ano ang mga email, ID at numero ng telepono. Baka maalala mo ang device o IP address na ginamit mo. Iyon lang. Ako si Waylohr, mag-like at mag-subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Sa lahat.